Sand.
Ah oui, hein, dis donc. Tous les paquets cadeaux.
Sobrang excited na nga ako sa araw na ito dahil ito na nga yung araw na matagal ko nang hinihintay. Gusto ko nga kasing isurprise si Daddy sa birthday. Itong pangahit lang talaga ng balbas yung hiningi niya para sa birthday niya.
Hindi niya.
Pero naisip ko nga na i-surprise siya sa birthday niya kasi deserve niya naman talaga.
Pero ga.
Medyo matagal na nga sana talaga niyang gustong palitan yung cellphone niya dahil naluluma na nga rin. Pero ayaw nga niyang maggasta ng pera dahil nga nagpagawa kami ng bahay.
Yung asawa
Ako talaga ang tipo ng lalaki na hindi talaga siya mahilig sa mga mamahaling bagay. Kaya naman kapag hindi ko siya binigyan ay hindi rin talaga yan bibili.
Li.
Binalot ko nga ng tatlong beses yung regalo namin sa kanya para naman mas exciting pag nagbukas na siya.
Ma.
Mahahalata nga kasi kaagad kapag diretsang yung regalo na lang ang ibibigay namin. Kaya naman ay naisip kong ilagay dito sa karton ng sapatos.
At pagkabukas
Pagkabukas nga niya ng karton ng sapatos ay hindi niya nga in-expect na meron na naman uling nakabalot.
medyo
Tinupak na nga itong anak namin kasi gustong gusto niya na siyang magbubukas. Diyos ko dahil talaga itong mga batang to. Sino ba dyan ang merong anak na kapag may regalo sa mama at papa ay sila talagang gustong magbukas?
mm, sino at
Pagkabukas nga niya nung pangalawang regalo ay na-curious siya kasi nga pamilyar daw yung karton.
ano
Ano nga ba daw itong regalo ko? Bakit ko ba daw siya pinapahirapan? At pati daw yung mga box ng P C niya ay nadamay pa.
karton
Karton nga kasi yan ng isang pyesa doon sa computer gaming niya at kahit nga karton na lang yan ay iniingatan niya pa rin talaga yan.
at pagkatapos
Nga niya mabuksan ay bumungad na naman sa kanya yung isang balot uli.
pati nga din itong mga
Mga anak ko ay na-curious din. Wala din itong kamalay-malay kung ano itong binibigay namin sa daddy nila. Ayan na nga guys, sobrang nakakatuwa talaga yung reaction ni husband kahit maliit na bagay ay na-appreciate niya talaga.
at ayan cellphone
Cellphone nga ito guys na Samsung at hindi nga ito yung pinakamahal na version ng Samsung.
pero
Alam ko kasi na magugustuhan niya talaga ito kasi ito nga yung tinitingin-tingin niya kapag napupunta kami sa mga shop.
dat
Dating iPhone user pala itong asawa ko guys, pero nung makatry siya ng Samsung ay nagustuhan niya talaga yung mga features niya.
at yan
Ako naman ay dating Samsung user pero nung natry ko nga yung Apple ay na-inlove na rin ako at ayoko na nga rin bumalik sa Samsung, o diba? Baliktad. In fairness guys, ang ganda din ng forma ng uh, Samsung. Ang ganda nga ng timing ko nung pumunta ako sa shop para bilhin itong cellphone na to dahil meron nga silang pa-promo na kasama yung headset.
ang
Medyo nahirapan pa nga ako kasi kasama ko tong tatlo na to nung pumunta ako sa shop at buti na nga lang din sinamahan ako ng kaibigan ko. Kaya naman ay ginawa kong rason yung kaibigan ko na siya nga ang bibili ng cellphone dahil nga kapag sinabi ko para sa daddy nila yung cellphone ay baka sabihin na nila in advance, hindi nga kasi yan makatiis.
ko ko na tiis
O ayan nga guys, success yung pa-surprise.
Wow! <laughs> Niloko si Daddy. Maraming box-box. Ito talaga yung alam niya na gift niya. Ito lang yung alam niya. Oh. Ito yung hiningi niya.
Ça se met comment? Ça, ça c'est vers le haut.
Hindi ba?
Ok.
Daddy ko?
Merci beaucoup. Je suis... Euh...
Did you expect?
Ah non, pas du tout, non.
<laughs> En anglais?
I, uh, I don't, didn't expect.
I did not. I did. <laughs> Wow!
Hindi nga daw talaga siya nag-expect pero ayun nga, sobrang tuwang-tuwa naman daw talaga siya.
at syempre guys
Sinumbatan niya na naman ako, ba't pa daw ako nagsayang ng pera? Ang mahal-mahal daw, bakit ko na lang daw hindi inipon? Diyos ko dahil talaga itong asawa. Itong mga lalaki talaga ayaw pang aminin na sobrang nasayahan din naman sila.
asawa ko ay.
Ay siya, maraming salamat sa panonood guys. Paki-follow and share sa aming video. Bye!